Ano yan, tay?
Payuyot.
Ano?
Payuyot.
Payot? Ah?
Payuyot.
Payot? Ah?
Yung gamot, payuyot.
Payet? Payet?
Payuyot.
Ah, payet.
Ito, sa gitna ng, di ba, may sa kainin mo, kung kinakain ng daga ito, palay ito.
<laughs> Palay. Pag ang palay mo kinakain, igigitna yan sa bukid.
Oo. Tapos, tahimik na yung daga, hindi nakakain.
Mananahimik yung daga.
Ah, tatahimik ang daga, hindi kakainin.
Hindi kakain.
Hindi kakain.
Ay, ang galing. Ito po pala, kaya pala, mapapansin nyo, ang mga
Kahit sa bata,
Hata pa, kung di, hindi ba kata di, hata bulong, sabi, dasar ba na pa di.
kababayan natin, ano, hindi kinakain yung palay nila saka mga kamote. Ito pala sikreto nila. Ang sikreto nila para hindi kainin ng kanilang mga palay, saka, ano,
Hao niya kaya hata pindaga. Di,
ito rin.
gamot sa palayan, yung yantok.
Kasi di na makakapasok dito kasi may tinik eh.
Hindi makapasok dahil takot yan sa suksok, tinik.
ano nilalagay nyo?
Sa gitna ng, di pala din.
Palay. Ang galing eh, no?
Takot, di matusok yung kwan.
Ayun, siguro ang laki na ng laman nun. Baka may hinog na. Tingin mo tayo.
Wala pa laman yan.
Wala ba?
Wala pa. Tara, ang galing eh, no?
Doon, maghanap tayo doon.
Yun ang sikreto nila.
Oo.
Paano? Payot? Ano? Payet? Payet. <laughs>
Ito, bamban.
Bamban, para saan yan tayo?
Bamban. Di, yung sa, ito bamban, gamot din.
Ah, gamot din siya. Pero yung payet talaga gusto kong...
Ang payat.
Ano tay?
Ito, tambak.
<laughs> Ah.
Ito, mabango. Pag ano sa isda.
Ah, yeah. Ah, sa isda.
O isda. Pwede maitanim sa bahay ito.
Ah.
Ito.
Ano tawag niyo dito, tay?
Ito, tambak.
Tambak.
Ah, tagba.
Yun ang mabango. Pinaka ano.
Ah.
Saka ito, sa pang-ubo.
Ubo.
Sa ubo, gamot.
Lalaga mo to.
Panggamot.
Oo, ito.
Mabango.
Mm.
Pang sa ubo.
Ito.
Mm.
Pag inubo ka.
Ah, tagbak pala tawag niyo diyan.
Oh. Hindi ba kung bangos?
Ah.
Pag ano mo sa bangos.
Sa bangus, masarap to.
Ah.
Pag sabaw sa bangos.
Ah. Ayun po mga tropa, ito alam ko alam niyo to.
Maalis yung
Maalis yung lansa ng bangus.
langsa.
Ito kinakain nila to kahit ganito. No.
Hindi kinakain, ilaga.
Manghang. Manghang.
Ilaga.
Pagka hindi, manghang.
Pagtanggal lang, ano, malansa.
Hindi maanghang yan. Mabango.
Mm. Ang bango.
Mabango.
Hindi siya maanghang, hindi siya kalahi ng ano, hindi siya kalahi ng luya.
Mabango to. Oo, mabango.
Ay oo, ang bango. Hindi siya kalahi ng luya.
Maalis yung lansa ng kwan.
Hindi po yan yung tagbak na namumunga ng bilog na masarap ha, na matamis yung nakikita natin. Kaso sa kanila kasi tagbak lang pangalan. Oh, lalim. Ang bango. Parang ano, prutas yung amoy niya, yung lasa ng ano niya, ugat niya. Ang galing.
Ito naman oh, yung kwan, lunas.
Ha?
Lunas.
Ano yun? Para saan?
Lunas, pang gamot din to, panghilot.
Pangilot, ah, pangilot. Ah, kung ano mga gamot. Hindi yan payat.
Ito panghilot to.
Ah.
Mapait. Ito naman mapait.
Ah, mapait.
Oh.
Gamot sa ayoko.
Tikman mo. Mapait.
<laughs> Tara na, mapait eh. <laughs> Pero gustong gusto ko talaga yung gamot sa daga, sa palay. Yung iaano sa palay, igigitna para hindi kainin yung palay.
Pag masakit yung likod mo ito, yung ano to.
Panghilot. Galing.
Lunas ng bundok.
Si tatay ko ano nung hinihila.
Ganito pwede yung tanim eh.
May sapa na, no?
Yung sapa.
Sapa o poles, talon?
Sapa yan.
Sapa, saan ang duktungan yan?
Doon sa pinagbaba natin kanina.
Hindi pala, may daan din pala, malayo lang.
Malayo lang.
Ayun po, abangan nyo na lang po yung mga gagawin namin dito. Yung mga iba pang gagawin namin. Pero bilib talaga ako dun sa panakot sa daga para hindi kainin yung palay nyo. Igigitna nyo lang yung payot. Ano? Payat, nautal ako eh.
Payayit.
Payayat.
At ito, lilit.
<laughs> Ay, nako, Sotto! Sotto, Sotto ka talaga. Ay, nako.
Butiktik.
<laughs> Ayan tay, ano yan tay?
Alam mo yung butiktik? Yung lilit.
Bunga ng kanyan tikal.
Bunga ng tikal ito.
Parang kawayan.
Kinakain ng baboy ito, baboy mo.
Mm.
Maganda laman ito.
Mm. Parang nyog.
Parang nyog yung laman.
Mm. Parang nyog ang laman, no? Ang daming bunga.
Kinakain ng baboy.
Mm.
Ang kalima silang buot.
Ayan.
Kalabot de bote.
Ang galing. Ang dami talaga alam ng mga kababayan natin. O, di ba? Saan ka pa?
Kasi na buko na binyan, binyan tihab.
Ang masarap nito pagka kami ay nag-overnight dito.
Kasi binyan tihab, bab.
Talagang maginaw. Tay, maginaw dito, no? Mamayang gabi. Ha?
Dito kami minsan hunting kami dito, picnic, parang picnic.
Mm. Ang sarap nun, no?
Masarap ang sa
Ang ganda, may tunog na ng ibon. Huh, medyo nakakapagod. 3 oras na kami naglalakad. Pero ganun talaga. Kailangan natin marating yung pusod ng gubat at makita natin kung ano yung mga ginagawa nila dito sa loob pag sila ay nangangaso.
ata ko nga ba niyubog. Niyubog.
Pati yung mga pagkain nila at syempre kung paano sila namamahinga.
Pamangkuli kami.
Yun, abangan nyo na lang po lahat.
Alat na ko.